Ito guys, nalagyan ko na yan. Nataniman ko na. Ito ang tinanim ko siya guys. Itong lettuce na to. So, hindi naman.
I wanna be strong, strong.
Hello, hello guys! Welcome to my channel, Kriszy TV. Mega mega love, love guys! Today guys, ako po ay magtatanim ng lettuce. Ayan, so dalawang klase ng lettuce ang aking itatanim. Actually guys, wala pa po akong experience about sa pagtatanim nito, pero susubukan natin.
Oh no.
May maliit na bakanting lote. <laughs> Bakanting lote. So magtatanim po tayo. Samahan niyo po ako at isi-share ko sa inyo ang experience ko na ito. So, tara na guys! Tayo magbungkal na ng lupa. Umpisahan po natin sa pagbubungkal ng lupa. Ito guys na maliit na lupa na to. Yan, ang aking dadamuhan at bubungkalin. Diyan po ako magtatanim ng lettuce. So, tara na guys. Umpisahan na po natin. Yan. Oh. Oh. Magtanim ay di biro maghapon. Grabe yung pawis ko guys. <laughs> Tagiktik. Daming pawis. Kapagod. Kahit maliit lang yung lupa, pag binungkal-bungkal mo, kakapagod.
A few moments later.
So, ayan na. Eto guys, nalagyan ko na yan. Nataniman ko na. Ito ang tinanim ko siya guys. Itong lettuce na to. So, hindi naman siya pambenta. So, sabi nga ng amo ko, kung ano na lang daw yung mabuhay. Ayan. So, nakita niyo, ayan o, meron pa nga eh. Ayan. So, kita niyo yan. Inano ko na lang. Tapos, lagay ko na ganyan. Sana mabuhay. Hello, Pia. <laughs> Sana mabuhay siya. Sila. Ayan. Diba, madami-dami na rin yan. Pag yan ay tumubo, madami-dami na rin. Ayan. Marami rin yan. Diba? Pang ano lang yan guys, pangkain lang namin. Sayang naman kasi yung lupa, kaya tinataniman. Diba? Dahil mag-winter na, masarap ang lettuce, pang salad. So, ganyan-ganyan lang siya. Tapos lalagyan din niya ng fertilizer. Ang totoo niyan, hindi ako marunong magtanim ah. <laughs> Pero sabi ng amo ko, ganyan lang daw. Pag tumubo siya, ay di wow. Malalim nga, parang malalim nga ating pagkakaano. Ayan. So, tapos na. Itong sa area na to. Ito yan oh. Yan. Ito siya. So, lagyan muna natin ng ganyan. Ayan. Yung isang klase naman ng lettuce ang ilalagay ko dito. Ito rin sa kabila. O, diba? Yan, ganyan lang. Tapos tatabunan na natin. Tapos tingin ko madami yan pag tumubo. Sa kabila. Tapos na. Ito po yan. Isang lettuce. Tingnan natin kung mabubuhay siya, no? Ayun. Ayan guys, tapos na po tayo magtanim. Sana mabuhay silang lahat. <laughs> Ang pawis na pawis ako. Para exercise na rin siya. O, diba?
Thank you, thank you so much sa lahat ng nanood.
Bongga!
Thank you, thank you for watching. Update ko po kayo kapag may sumibol na. <laughs> Ayan. Siyempre, isa rin ako sa matutuwa, no, kapag yan ay ano, nabuhay. Yan po ay hindi yan pang benta, guys. Pangkain lang po yan namin dito. Ayan, di ba? Oh. Kapag may konti kayong lupang ganyan bakante, taniman nyo na. Ayan, guys. Thank you, thank you guys for watching. Kriszy for you. Bye-bye.